Good morning mga Lods! JairoZane T V nga po pala. Dumating na pong Lazada natin na shock absorber. In-order natin nung nine nine nine. Ayan na po siya ngayon. Open po natin na makita po natin yung actual po niya na itsura. Ayan po. Ah, tatak po niyang shock na yan is Hero. Thank you nga po para sa rider at sa seller. Maraming maraming salamat. At maayos naman po yung shock. Ayan. Nakuha ko po yan mga lods ng three hundred sixty lang, seventy-five.
Wow!
May shock ka na. Sana lang talaga matibay para naman magamit natin at masulit natin ang, ang ating bayad. Ayan, di ba? Maganda po siya, Lods. Uh, smooth, maganda, makinis. Wala naman siyang damage na nakita ko dyan. Ayan, Hero. At eto na nga, Lods, hindi ko na pinakita yung pagkabit ko, Lods, kasi ang daming baklasin, hindi ko na na-video. Uh, okay na siya, na-install ko na, nakabit ko na, na-testing ko na, maganda yung shock. And thank you for watching.